Ito din, isang araw.
Ayaw uminom ng gamot.
Ayan lang.
Wala na kayong ano.
Ayan guys, habang uh, nagbablog at naghahanap ako ng ibang mabili dito sa palengke. Ayan, nakita ko na naman ang si tatay. Everyday pala siya dito sa palengke guys. Eto guys. At syempre, uh, hindi ko naman maano yung sarili ko na hindi pansinin si tatay. At mayroon na siyang panawagan para kay uh, Sir Raffy Tulfo. Uh, kung sana mapanood mo tong video, nanawagan si tatay sa'yo. Ito po yung video niya guys. Panoorin niyo. At sa mga nanood, pakishare na lang po. Tingnan ko lang kung may barya ako ha.
I-post mo ko, padala mo sa
Ay, manawagan ka.
Tulfo.
<laughs> Ay, naka ano ako YouTube channel. Sa mga, oo, sa mga gustong tumulong kay tatay, oh.
Pwede yan. Kay Tulfo. Kay Tulfo.
Ha?
Kay Tulfo.
Okay. Na. Kay Raffy Tulfo.
Oo.
Bye, naka-live ka. <laughs> Naka-vlog kita eh.
Iiyak lang ako eh. Madali akong umiyak.
Oo, oh, kasi nasa YouTube channel nga ako, nag <laughs> nagba-vlog ako.
Madali, madali akong, madali akong
Dali kita, barya-barya lang. Ito si tatay, oh, nananawagan kay Raffy Tulfo.
umiiyak ako, iyakan ako.
No, tayo.
Thank you.
Barya lang. Oh, Raffy, ah, Sir Raffy, tulungan mo po si tatay. Ano pangalan mo, tay?
Edwin.
Edwin, ah,
Edwin Mira Flores.
Edwin Mira, Mira Flores.
Mira Flores.
Dito po ito sa Heroes Market.
Sabihan mo, pakitulungan mo naman kamo yung asawa ng ni, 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 ni Tatay Edwin Mira Flores. Dahil po hindi gusto ko magpa-check up ang asawa ko, asawa niya, hindi makapagpa-check up dahil bali ang balakang.
Ah, bali ang balakang ng ano mo, ng asawa mo.
Gusto ko siya mapacheck upan niya.
Ah, sige po. Ah, ito po, ah, Sir Raffy Tulfo. Ah, nandito po si tatay. Ah, magpatulong sana sa asawa niya.
Madali kasi ako lumuha. Umiyak.
Hmm.
Yan ang problema ko.
Bali po yung baywang ng asawa mo.
Oh, balakang, oh, bali ang balakang.
Ah, balakang. Oh.
Bali po ang balakang ng asawa ko.
Saan po kayo banda, tay?
Masagana.
Hmm.
Barangay seventy-three.
Sige po, pag may mga nag-ano dito at saka i-comment din kita kay Raffy Tulfo.
Oo, oo.
Pag nanood ako sa ano niya, nagko-comment ako eh.
Oo, yan.
Ayan lang po sa mga tumulong kay tatay. Sa mga followers dyan, sa mga subscriber.
Naku, pag nangyari yan, ako, malaking utang na loob ko sa'yo yan.
Uh, sige po, tay.
Hindi kita makakalimutan.
Oo. Sige po, tay.
Hindi.
Uh, Babalik-balikan naman. Lagi naman ako sa palengke. Hi guys, uh, thank you sa mga nanonood ah, sa aking channel at sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa nag-subscribe, uh, please subscribe my channel. At sana guys, ma-share nyo tong video na to da, para makatulong naman tayo sa ating kapwa. Ba- para sakaling makita ni Sir Raffy Tulfo ang pananawagan ni Tatay. Ayan lang po guys, at uh, have a nice day and thank you for watching and God bless you all. Bye bye!